Ganda!
Artista ka na!
Sekreto ah. Bakit parang sobrang swerte nyo ba? Napakaswerte niyo lahat, no?
Swerte ka din naman.
Ano bang sekreto ng isang Beyonce? Sobrang successful ang mga to, no? Hindi ko ma-imagine na ganyan lang ang ano, simple lang yung ano, mga taong yan dati. Hindi ko ma-imagine na kayong lahat na ano, magiging ganyan, ambassador, ilalagay sa ganyan napakalaking billboard. Ikaw, di ba? Dati, nasa ano ka lang, sa inyo sa tabing dagat, naglalaba ka lang. Walang ba?
Pray lang ako. Yan lang ginagawa ko, nagpa-pray.
Ha? Nagpe-pray ka lang? Ha?
Ano po, Kuya Eds?
Ay.
Nakakahiya po yung mga damit ko po yan. Wala na.
Ah, okay na. Nakatulog na ako, ha?
Kuya Eds, ako po na yung halaba.
Ganda, no? Napakaganda billboard.
Kita maganda ng mga angels.
Sobrang laki. Nararamdaman mo.
Guys,
Yan, oh.
Masaya.
Naka ano ka na.
Masaya, naka-billboard na. <laughs> Pero ano, para sa akin, bonus na lang yan sa mga ano, blessings nila Kuya Rob.
Naka-billboard ka na.
Ay, kinakabahan po ako ay. <laughs>
Kinakabahan ka. Alam mo, parehas lang tayo kinakabahan eh. Pero, may isang gusto lang akong sabihin. Huwag kang kabahan kasi, alam mo na, parehas lang naman tayo eh. Ako, kinakabahan din ako. At Siya nga pala, ano, may, paano ba 'to? Sasabihin ako sa'yo.
Ano po yan?
Nahihirapan ako sabihin. <laughs> Nagdadalawang isip ako. Gusto kita. Hindi ko ma-imagine na ganyan lang ano, simple lang yung ano, yung mga taong yan dati. Hindi ko ma-imagine na kayong lahat na ano, magiging ganyan, ambassador, mailalagay sa ganyan napakalaking billboard. Ano ba sikreto ah? Bakit parang sobrang swerte nyo ba? Sikreto ng isang Beyonce? Ha?
Oo, yun lang ginagawa ko, nagpa-pray.
Nag-pray ka lang?
So ano, Beyonce, may gusto ka bang sabihin bago tayo
Ano po, Kuya Rab, ano, gusto ko po palang magpasalamat po sa inyo, Kuya. Kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ako
Alam ko naman na sobrang appreciate mo talaga yung tulong ng Team Kalingap, no?
Sobrang laki po ng ano, pagbabago po ng buhay ko po sa Kuya, dahil po sa inyo.
Okay lang, oo.
Kuya, <laughs> since nandito na din po, pwede po kami magsimba po muna niya.
Masimba kayo?
Opo.
Gusto daw niya magpasalamat sa church.
Sorry, sorry.
Okay lang naman yan. Sige na, at total, andyan. Gusto daw niya magpasalamat sa church. Sige na, at total, andyan.
Na lang kita hihintayin. At hanggang dito lang ang aking kayang gawin eh.
Sige na, okay lang.
Ah, sige.
Ano, dito ka na lang?
Bye-bye.
Nakabalik ka. O aking ano.
Okay na. Okay.
Nakabalik ka, o aking mahal.
<laughs>
<laughs> Anong pinagdasal mo?
Gabayan ako ni Lord.
<laughs>
<laughs> Pag ano.
Sige lang. Gagabayan ka ni Lord, gagabayan kita.
Pag-aral. Hi.
<laughs>
<laughs> Hindi, nag-thank you ako. <clears throat> Salamat daw kayo.
Sige lang. Tama lang yan.
Grabe, ano. Tuloy-tuloy pa rin kasi yung blessing sa'yo. Kaya, ano.
Kahit walang blessings, magpasalamat ka pa rin at buhay ka.
<laughs> Oo.
<laughs> Ano tayo?
Pagkagising sa umaga, thank you Lord.
Ano po yung mga natutulungan ni Idol na nakikita ko po kung ang lahat ng pamilya ay magkakaroon ng ganito. Kaya Beyonce, Iha, napakapalad ninyo. Sa totoo lang, walang katapusan. Uulitin ko, saan man makarating ang buhay ninyong mag-asawa,
Gusto mo mag-picture?
Tara! At gusto ko rin magkaroon ng alaala dito. At pagmamalaki ka rin to, siyempre. Bihira lang to eh. Picturean kita. Sige na, huwag ka na mahiya.
Nakakahiya. Tayo na lang.
Mamaya ikaw lang muna, tapos dalawa kita. Ikaw na. Ikaw na lang. Ikaw na.
Sa likod na lang.
Sige. Ayan. Gaya mo yung post mo dun, oh. Gaya mo yung post mo, bili. <laughs> 1, 2, 3. Teka lang. Ba't ang layo mo naman?
<laughs> Sorry.
Lapit-lapit ka. Hindi makita kasi. Ikaw, di ba? Dati, nasa ano ka lang, sa inyo sa tabing dagat, naglalaba ka lang, tapos, binibisi-bisita lang kita, papakilig lang, pinapakilig-kilig lang. <laughs> At saka si Joby, di ba? Scout ko yan. Si Joby, nasa bundok lang yan. Kung nakita ko siya, tapos ngayon, nakaka-proud kasi hindi ko akalain na yung isa kong tinutulungan dati, makikita ko ngayon. Grabe, parang sobrang bongga lang nailagay sa ganyan. Saka si Carla din.
Ganun din si Carla. Grabe, parang dati nagtitinda-tinda lang si Carla doon sa taram ng puto. Tapos ngayon, ganyan na, di ba?
Nakakahiya nga eh.
Oh.
Naunahan pa namin si Kuya Rab.
Oo. Kasi alam mo, itong ganito, matagal ko na ito na-imagine eh. Nung ano ba, siguro mga season 1 pa ng Kalingap. Pero hindi ko akalain na kayo ang tutupad nun. Nakaka-proud na ano, makita yung mga kasamahan natin, kayo, na
Sunod kaya naman.
maging ano, mailagay sa ganyang klaseng ano, sitwasyon.